Mateo, halika. Samahan mo ako dito. Mateo, halika. Samahan mo ako dito. Mateo, halika. Samahan mo ako dito. Mateo, halika. Samahan mo ako dito.
Fatima, ano ba itong aso? Aso mo? Parang hinihila ako paalis. Teka.
Eh, baka po gusto niyo sumama kayo sa kanya.
Shh! Eh, pag sumama ako sa kanya, paano ka?
Okay lang po ako. Hindi po ako aalis dito. Sige na po. Hindi naman po magiging ganyan si Angel kung wala siya ipapakitang mahalagang bagay.
O sige. Basta dito ka lang sa loob ng bahay, huwag ka aalis, ha?
Apo.
Mateo, halika. Samahan mo ako dito. Mateo, halika. Samahan mo ako dito. Samahan mo ako dito.